Obvious ba guys, natataranta ako <laughs> sa excitement. Kasi first time ko talagang makakasama yung papa side ko and yung whole family ko for Christmas. And hindi lang Christmas, New Year.
Sa kauna-unahang pagkakataon ay nakasama ni K C Concepcion ang kanyang ama na si Gabby Concepcion at pamilya nito sa pagdiriwang ng Pasko. Ayon sa kanyang post ay lilipad siya papuntang Los Angeles upang makasama ang buong pamilya ng kanyang ama. Nagpasalamat naman siya sa kanyang ina na si Sharon sa paghikayat sa kanya na makasama ang ama sa Noche Buena. Buong post ni K C, "'Tis totally the season. And I'm flying to Los Angeles to celebrate with my father's side of the family for the very first time in my life. Thank you, Mama, for encouraging me to spend time with Paps this Christmas." Inamin naman ni megastar Sharon Cuneta na may lungkot sa kanya na hindi niya makakasama ang kanyang anak sa Noche Buena, ngunit masaya siya na magkakasama ang mag-ama. Ito rin daw ang kauna-unahang Pasko nila simula nang ipinanganak niya si K C na hindi sila magkasama. Hindi rin daw napigilan na mapaiyak. Aniya, "Simple lang ako magpasko. Simple lang kami lagi. Sa Noche Buena, kami lang. Just my immediate family. But it will be the first Christmas that K C will be spending with her father. They never spent Christmas together. It's going to be different for me. It's a little sad. But I'm also happy for them because they do it for the last time." Sa kanya namang Instagram account, nagbahagi si Sharon ng larawan kung saan makikitang mayroong bakanteng upuan sa kanilang hapagkainan noong Noche Buena, katabi ng bunsong anak na si Miguel. Aniya ay para raw sana ito sa panganay niyang anak na si K C. Dagdag pa niya sa caption, "One seat empty but place still set. I miss you, K C. Have fun with your papa. I love you. Merry Christmas, baby. Good night, my baby. I really miss you. It's the first time since you were born that we aren't together at Christmas, and I couldn't help crying over dinner. Thinking of you, take good care and enjoy yourself, okay? I love you so much. Always, Mama." Napakomento naman ang ilang netizens sa post na ito ni Sharon. Anila, "Oh sweet naman. Nakakalungkot naman pero okay lang yan mama siya. Minsan lang niya nakasama papa niya magpasko, next kayo naman. Ba't ako naiyak? I'm sure miss ka rin niya mama, since first time niyang di ka niya kasama sa Pasko. Surely, she's thinking about you too, Mama. Looking forward to see you both having a post-holidays celebration. Merry Christmas, Mama. I love you."